Wow. What are you doing here? Akala ko ba kung nasan si Earl, nakadikit ka sa kanya. Himala yata na hindi kayo magkasama ngayon. Ginamit mo lang ba ako?
Ano?
Nagsawa ka ba saglit kay Earl? Kaya mo ako ginamit?
Rico, pwede ba wag natin pag-usapan dito yan?
Bakit? Natatakot ka na baka malaman ni Earl na nagpalipat-lipat ka sa amin dalawa? Minsan gusto ko isipin na totoo yung sinasabi ni Tessa tungkol sa'yo noon. That you were wild at wala lang sa'yo manggamit kaya ginamit mo ako.
Hindi kita ginamit, Rico. Alam mo yan.
Ah, talaga? Alam ko ba yon? Parang hindi eh. Kasi kapag binabalikan ko yung mga sinabi mo sa akin noon, hindi nagtutugma yung mga ginawa mo sa mga sinabi mo. Iniwan mo ako. Pinaasa mo ako at ginamit mo ako. Akala ko noon, pareho kayo ni Maricar. Akala ko magkaugali kayo ng asawa ko, pero hindi pala. I was wrong dahil you're nothing like her. Sinayang ko lang ang panahon at pagmamahal ko sa'yo.
Rico.
Pero okay na ako. I've already moved on.
Hey! Ah, andito pala kayo. Nak nakakaistorbo ba ako? Looks like you guys are talking about something.
No, of course not. Anong pag-uusapan namin ni Sophia?
So, do you wanna go?
Yeah, kahit saan mo gusto pumunta. Game ako dyan.
Sige, ah, paalam na lang tayo kay Earl.
Sige. Did I tell you that uh, you look very sexy tonight?
Thank you. Well, you know that I always try to look pretty for you.
No, I know.
And I do everything for you.